May mga sponsor. So kuya, tay, ang nagpabigay po nito ay si Kagawad ng uh, Tinoc, S B member ng Municipality of, Municipality of Tinoc, si Mister Andres Jose. At of course, ang pabigay niya po sa akin is two thousand. Ngayon may sukli ka na one thousand. Ha, mga kababayan, nandito pa ako kay tatay. Kung alala niyo po, siya po yung na-stroke. Pinuntahan ko po siya dito ngayon sa lugar nila. Pagmasdan niyo po yung lugar ni tatay, napakaganda. Oo, ayan po. Ganito po. At ang dami ng gulay nila. Tingnan niyo po. Ganito po, kaganda yung lugar niya. Oh. Ngunit nakakalungkot dahil hindi na daw po siya makapagtrabaho. Makakausap po natin siya mamaya. Okay mga madam ya, good morning. Nandito na po ako kay Tatay Jack na kung saan siya po yung na-vlog ko last time, last week actually, na hindi makalakad at na-stroke po siya at wala siyang, wala siyang asawa, wala siyang anak. Tanging kinupkup lang po siya ng isang uh, concerned citizen at makakausap po natin siya ngayon. Hello, Tay, good morning po. Maimbag nga aldaw. Kumusta ikaw? Ha? Mayat? Okay. So, pasensya ka na kung ngayon lang ako nakabalik ha. Kasi medyo busy din po ako. Pero madalas ako dumadaan dito kasi may mga customer po ako doon. Ayun po, napakahirap ng daan doon. Doon sa kay Kagawad Josie. Kaya madalas po ako dito dumadaan. Kaso lang, medyo nagmamadali po ako kasi yung daan nyo medyo struggle pa naman. Kaya nagtuloy-tuloy na po ako. Ano? So ngayon po tay, may nagpabigay ng kunting tulong. Ha? Ito papakita ko po sa iyo tay ha. Ya, pwede mong hawakan niya. Ito may kape po. Ipapakita ko po para makita po na nagbigay. Isang tay. Huwag ka na maglugaw kasi may Quaker Oats ka na po ha. Kuya, alam niyo po kung gaano gawin to? Ay, parang lugaw lang po siya. Papainit ka ng tubig tapos lagyan lang po nito. Yung dapat masabaw-sabaw ya ha. Quaker Oats po. And then may mga biscuit po dito. Ito. Ah, may gatas po, tay. Ha? May gatas, may noodles, may asukal ya ha. May asukal, may noodles, may sabon po, panlaba. Ito po 'yun. Ah, itabi ko lang po. Mm-mm. Ito po, pabigay po ng may mga sponsor. So kuya, tay, ang nagpabigay po nito ay si Kagawad ng uh, Tinoc, S B member ng Municipality of, Municipality of Tinoc, si Mister Andres Jose. At of course, ang pabigay niya po sa akin is two thousand. Ngayon may sukli ka na one thousand.
Ha? Ayan po, pabigay po sa kanya ni ah, Andres Jose. Andres Jose po, siya po yung ah, S B member ng Municipality of Tinoc. Ha? So ano pong masasabi? Nakapagsalita ka pa, tay? Sabihin mo, salamat.
Hmm.
Oo.
Sabihin mo, salamat.
O, ano po? Lakasan mo. Huwag ka magpatalo sa sakit. Ibuka mo yung bibig mo. Oo. Ikaw nga, salamat po.
Salamat po.
Ay, very good. Tay, huwag kang magpapatalo sa sakit ha. Lalo't mag-isa ka lang ha. Lumaban ka. I-exercise mo tuwing umaga. Huwag kang ano, huwag kang magpapatalo. Kailangan mas may, mas strong tayo. Kasi nandyan man si God. Ha? Lagi lang tayo magdasal kay God na sana pagalingin ka kasi nag-iisa ka, wala kang anak. Hindi naman habang buhay aalagaan ka nila. Ah, di ba kuya? Siyempre kayo may mga trabaho din ang madam ano? May mga trabaho din po sila. So, kailangan lumaban tayo. Sakit lang yan. Ha? Magdasal tayo sa, sa Panginoon. Yun ang pinakamahalaga. Dahil walang ibang makapangyarihan kundi si God lamang. Ha? Nalulungkot ako sa'yo kasi mag-isa ka lang. Nalulungkot ako sa'yo kasi paano kung pumasok sila? Sino mag-aalaga sa'yo? Sino magluluto sa'yo? Wala, di ba? Oh, kuya, may nagbabago ba kay, kay tatay?
Meron.
Ha?
Hmm.
Ano ang pagbabago niyo napapansin sa kanya?
At least uh, paunti-unti yung lumakad at uh, kailangan na alalay.
Mm. Ako'y lubos na nagpapasalamat din sa inyo. Kasi sa kabila ng lahat talagang tinutulungan niyo siya, inaalagaan niyo siya. Pero sana po wag naman dumating yung time na magsawa tayo, ha? Dapat galing sa puso natin ang bawat pagtulong sa kapwa. Ah, kasi yun nga ang sinasabi lagi, hindi natin talaga masasabi ang panahon. Ano po? Kaya ikaw, Tay, please ha? Magpagaling ka. Kilala mo na ba ako? Ako si Madam Yah. Banggitin mo ang pangalan ko? Madam Yah.
Madam Yah.
Lakasan mo. Madam Yah.
Madam Yah.
Yes. Isa pa nga para pag malakas, bibigyan kita ng magiging asawa mo. Sige nga, para may kasama ka. Ikaw nga, ulitin mo ang pangalan ko.
Madam Yah.
Ah, very good. So, gusto mo bang hanapan kita ng magiging asawa mo? Ha? May kasama ko si Pagi. Babae. Nakabangs siya. Gusto mo ba yung babaeng may bangs? <laughs> Ah, sige tayo, pinatawa lang kita. Maraming salamat, sir. Sige, kamayan mo nga ako kung kaya mo. Kamayan mo nga ako.
Ay, ayan, ayan. Oh, sige, bilisan mo. Ayan. Aya, ay, sige, buka mo kamay mo, buka. Aya, ayan. Oo. Kaya mo, di ba? Kaya natin. So, madam, kuya, maraming salamat po sa binigay niyong oras din sa akin, ha.
Mm.
Maraming salamat. So, magpasalamat tayo kay Kagawad Andres Jose.
Salamat. Ah, salamat nitong ah, ibinigay niyo sa amin na tulong.
Salamat po.
Ah, malaki naman itong tulong sa amin para kay Kuya.
Okay, salamat po. Ikaw, madam. Ah, marunong magtagalog?
Hindi po, sir.
Ah, hindi masyado. O sige, thank you so much, ha. Maraming salamat sa iyo din po, ha.
Thank you.
Yung sukli mo, ah, ikaw na lang bahala kung anong bibilhin mo, ha? Ah, sige po. So, ito po yung huling araw ko dito sa Tinoc. Kaya lang magpapasalamat ako sa inyo na sana po makabalik pa po ako dito at madalaw ko po rin si Kuya. Ha, huwag po kayo mag-alala kasi pag may tulong po, dadalhin ko din po ulit dito. Bye-bye! Ba- Bye-bye ka. Oo. Ikaw nga, kuya, bye-bye. Oh, ayan. Ikaw nga, ya. Eh, buka mo kamay mo, buka. Itaas mo. Ta- taas pa, taas pa. Kasi malungkot ako pag hindi ka magbabay. Buka mo. Bye-bye. Ayan, very good po. Oo. Yan, sarayan mo lang ha. Okay, God bless you, ya. Ayun mga kababayan, ito po yung lugar ni Kuya na kung saan napakaganda ng lugar nila. Ito po yun. At ang nakakalung, nakakatuwa, ang mga gulay nila, yung umbok at yun sa kabila naman is repolyo. Mm. Bye-bye!